Guys, tara na, pasyal tayo sa gubat para baka sakaling may mahanap na pang-ulam. Ganito kami sa probinsya. Kung walang maibibili ng pang-ulam, sa gubat kami umaasa. Swerte ka lang guys kung may mahanap ka. Kung wala kang makita doon na pangulam, pasensyahan na lang. Umuwi ka ng walang swerte. Magtiyaga ka lang ng kahit ano-ano dyan na isasama sa kanin. Ayan guys, tara na, let's go. Sige na guys, maglakad-lakad na tayo papuntang gubat. Oh, daming saging oh. Baka sakaling may matatagpuan natin na pang-ulam ngayon. Oh, andito na tayo guys, sa bungad ng kakahuyan. Oh. Hanap tayo, baka sakaling may makita natin kung swertehin. Kung wala, pasensyahan na lang. Ganito talaga ang buhay ng mahirap, guys. Oh, ang daming kahoy dito. At sana may makikita natin na pang-ulam. Medyo natutuyo na ang mga lupa kasi, kaya bihira nang tumutubo na kwan siguro.
Dito na tayo guys sa loob mismo ng kakahuyan. Sana may mahanap natin para may uulamin natin. Eh kung sakaling wala, okay lang. Kung meron, maraming salamat at suswertehin. Ayan guys, talagang mahirap talaga maghanap kasi bihira nang umuulan. Tuyong-tuyo na ang lupa dito. Kahit yung mga tumutubong mushroom, wala na. Noon marami dito eh. Ganyan talagang buhay guys. Siyempre wala naman tayong itinanim dito na sigurado. Kaya ganyan lang talaga. Pasensyahan na lang kung wala, kung meron ay maraming salamat. Kung meron, talagang mahirap talaga ang maghanap ng uulamin na libre. Puro nabibili lahat ng mga naulam ngayon. Hanap lang ng hanap, baka sakali mayroon akong makikita dito. May iluluto ko mamaya. Maraming kahoy dito na pwedeng gawing panggatong.
Oh guys, talagang wala akong makikita talaga. Baka umuwi tayo na walang swerte. Siyempre, pagtiyagaan na natin kung ano-ano ang maulam ngayon. Laki ng puno ng mangga dito, oh. Tumutubo siguro na mag-isa ito. Walang nag-aalaga sa kanya. Kaya ganito. Ay naku. Wala naman tayong mahanap na kahit ano-ano na lang dito na pwedeng pantawid gutom. Sige lang. Lakad lang ng lakad. Baka sakali meron tayong makikita at may uulamin natin mamaya. Tuyong-tuyo na talaga ang lupa. Bihira na kasi umuulan. Oh, daming kahoy dito pero wala naman tayong mahanap na isasama natin sa kanin. Guys, hanggang dito na lang tayo kasi hindi tayo swinerte ngayon. Umuwi tayo na walang nakuha. Pasensyahan na lang. Pagtiyagaan na lang natin kung ano-ano ang andun sa bahay na kakainin natin mamaya. Maraming salamat, guys. Thank you for watching.